Kumusta lahat? Maligayang pagbabalik sa Inquirer, ang iyong go-to channel para sa pinakamainit na balita sa entertainment at showbiz sa Pilipinas. At ngayon, sumasabak tayo sa isang mainit na kontrobersya na yumanig kamakailan sa mundo ng stand-up comedy. Lahat ito ay tungkol kina Alex Calleja at Chito Francisco, isang biro na akusasyon sa pagnanakaw, pampublikong paghingi ng tawad, at maging sa mga legal na babala. Kung sinusubaybayan mo ang dramang ito, siguraduhing manatili dahil sinisira namin ang lahat ng kailangan mong malaman. Pasok na tayo! Nagsimula ang lahat ng mag-Facebook ang comedy writer na si Chito Francisco at gumawa ng matapang na akusasyon. Sinabi niya na isang Filipino stand-up comedian nang hindi direktang pinangalanan si Alex Calleja noong una, ay nagnakaw ng isa sa kanyang mga biro para sa isang espesyal na Netflix, mga eksaktong salita ni Chito. "Nanood ako ng Netflix special ng isang Pinoy stand-up comedian. Ginamit yung isang joke ko. Well, marami pa ako niyan, bro. Madami ka pa pwede nakawin." Ang post na iyon ay nagpadala ng mga shockwave sa komunidad ng komedya na humantong sa mga tagahanga na mag-isip at pumanig. At, syempre, hindi nagtagal bago sumagot si Alex Calleja mismo. Si Alex Calleja, na kasalukuyang nasa tuktok ng streaming chart sa kanyang Netflix special na Tamang Panahon, ay hindi binibigyang pansin ang mga akusasyong ito. Sa kanyang tugon, nilinaw niya na ginagamit niya ang car wash joke na pinag-uusapan mula pa noong 2011, bago pa man inangkin ni Chito ang pagmamay-ari nito. Nag-post pa siya ng mga screenshot ng joke mula sa kanyang personal archives na nagpapatunay na mahigit isang dekada na niya itong ginagawa, ngunit hindi tumigil doon si Alex. Binigyang diin din niya na sa mundo ng komedya, kapag ang dalawang komedyante ay may magkatulad o magkatulad na biro, ang propesyonal at magalang na gawin ay pag-usapan ito ng pribado. Sa halip na magpasabog ng isang tao sa social media, mayroong tamang paraan upang matugunan ang mga alalahanin sa likod ng mga eksena. Alex put it perfectly when he said, "Kapag may kaparehas o parallel joke ka sa isang comedian, may disenteng paraan para magsabi ng parehas kayo. Lahat po ay pwedeng pag-usapan ng pribado at hindi dinadaan sa social media, at maging tapat tayo," may punto siya. Maaaring mawalan ng kontrol ang mga call-out sa social media, at iyon mismo ang nangyari dito. Lalong naging seryoso ang mga pangyayari nang banggitin ni Alex Calleja ang mga batas sa cyber libel sa kanyang tugon.
Maingat niyang pinaalalahanan si Chito na ang pagtawag sa isang tao na magnanakaw, lalo na sa pampublikong forum, ay maaaring magkaroon ng legal na kahihinatnan at hindi rin siya nagbibiro tungkol dito. In his post, he wrote, "Anyway, ingat po tayo sa salitang nakaw. May cyber libel po tayo at hindi yun joke. Tandaan mo, may kaibigan ako, bagamat ito ay tila isang kaswal na babala, ang Cybercrime Prevention Act of 2012 ay 10175 sa Pilipinas ay talagang nagpapataw ng matitinding parusa para sa online na paninirang puri. Kaya, siguradong may dahilan si Chito Francisco para mag-alala tungkol sa kung saan patungo ang kontrobersyang ito. Sa mabilis na pag-unlad ng mga bagay, nagpasya si Chito Francisco na mag-issue ng ganap na pampublikong paghingi ng tawad. Sa kanyang pahayag, inamin niyang nagkamali siya at inamin niyang wala siyang patunay na ninakaw ni Alex Calleja ang kanyang biro. Nakilala rin niya na ang kanyang mga akusasyon ay nagdulot ng pinsala sa reputasyon ni Alex at na ang kanyang mga salita ay may sibil at kriminal na implikasyon. Narito ang isang mahalagang bahagi ng kanyang pahayag. "Lubos kong ikinalulungkot ang aking mga aksyon at umaasa ako na ang pampublikong pahayag na ito ay mapayapang wakasan ang isyu at ayusin ang usapin sa pagitan namin ni Alex minsan at para sa lahat." Pinuntahan pa niya ang mga blogger at netizens na tanggalin ang anumang mga post na may kaugnayan sa kanyang mga akusasyon sa pagsisikap na mabawasan ang pinsala. Ngayon, ang malaking tanong ay tinanggap ba ni Alex Calleja ang paghingi ng tawad na ito? Alamin natin. Nakakagulat, tinahak ni Alex Calleja ang mataas na daan. Sa halip na hilahin pa ang isyung ito, isinulat na lang niya, "Apology accepted. Let's move on," isang simple, walang drama na tugon na agad na nagsara ng kabanata sa isyung ito. At sa totoo lang, kailangan naming bigyan ng props si Alex para sa paghawak ng sitwasyon bilang isang tunay na propesyonal. Kaya, anong mga aral ang makukuha natin dito? Well,